Good morning, mga ka-super! Merry Christmas! December 25, 2023. Ang ating Rosejam Minimart. Ayan, oh. Wow, nagkalat ang ating mga paninda. Ang kalat ng mga balat dito sa labas, oh. Kaka-open lang natin. Time check tayo ay mag-8 na. Dapat 8. So, nag-advance tayo, no? Gardenia, ubos. Wow, may bibili na tayo. Ah, kape? Creamy white. Kape. Pinamano natin dalawang kape. Mag-ano na tayo muna. Morning routine. Dami tayong pusa dito sa ating harapan. Magwalis-walis muna. Ayos-ayos ng paninda. Waiting na naman yung ating ice cube. Yan. Ayos-ayos muna tayo. Ating chichirya section. Okay, para ready tayo mamaya magtinda. Wala pa namamasko. Hindi ko alam kung pinagbawalan yung mga tagalabas pumasok. Okay, good morning mga ka-super. Morning, good morning. Morning, good morning. Morning, good morning. May mga namamasko na. May binibigay ko ito, mga ibang mga taga-labas, mga bata. So, mga taga rito, ito naman ang bibigay ko. Yan. Yan, sa labas. Waiting na yung mga namamasko sa labas. Hindi nga kita kilala. Ang muna ka. Ah, dito, dali. Uy, shit. May kape dito. Ano, mas titingin ka pag
Yan ba yun? Yan ba yun?
Ayaw, di ba? Ayaw nila, ayaw, di ba?
Thank you. Goya.
Ano yan? Ano yan? Ano nga? Ayaw nila lumapit dito dahil may camera daw. Ah!
Ano po, medical po.
Ubos, ubos.
Ano po?
Ubos pa.
Eh, ano, inabot ako lang kahapon. Medical, no? Magkano medical na? Ano din?
Dito ng Indoy, duty na kami. Kami ngayon ang naka-duty dahil wala tayong assistant. Day off hanggang bukas. Hindi mo na pepeso sa counter. Ako ay nagliligpit-ligpit. Saka magpre-prepare na rin ako ng ating breakfast. Mga pamasko natin nandito naka-ready. <laughs> Antay-antay pa ng mga namamasko. Ito sumasabay sa mga bumibili. Mga nagbibilihan na ng bihon, ng mga kape, yun pa lang. Yung iba tulog pa, syempre may mga hangover pa yan. So, see you later! Hello mga ka-super, I'm back. Nakagoli na ang si Santa, Santa ST. Wow, o diba? Suotan natin yung ating belt bag, super belt bag.
Kasi nandito nakalagay yung ating mga cellphone, yung ibang mga pamasko. At ito yung ating mga pamigay dito. Nakakaloka si Indoy. Binigay yung mga goya ko dun sa mga hindi naman bumibili dito. Kasi yung tindahan natin open talaga sa Mama Masko lahat. Pumupunta talaga dito kasi nga open. Kaya ito, may mga candies tayo. Ano yan?
Mamasko, te Rose.
Ito na mamasko dito. Oh.
Ano, te?
Bakit hindi?
Rose, huwag mo na candy ngayon.
Ayan oh, ayan oh.
Rose, gipit kami.
Anong gusto nyo? Pera o chocolate?
Pera!
Wow.
5 pesos. Pera!
<laughs> Oh, ito 25, tapos yung pera 10.
Kumuha ang pera.
Pera gusto nyo? Ah, ano?
Pera na lang, te.
Pera o chocolate?
Pera!
<laughs> Mukha silang pera, guys.
Mama, pera!
<laughs> Pera, chocolate, ulitin ko.
Pera.
25 to, ha? 25 to.
Pera na.
Pera na lang. Mukha silang pera.
Magkano yung pera, te?
10.
10 pesos.
<laughs>
10 pesos. Pwede, te. 20 mo na, te.
Ah.
Suki kami.
Ah.
Ayun ah. Thank you, te. Thank you, te.
Oh, may chocolate pa kayo. Huwag lang kayo maingay. Kasi suki kayo eh.
Ay, ayan talaga.
Huwag kayo maingay.
Thank you, te Rose.
Thank you, te. Ah! <laughs> Oh, oh.
Merry Christmas. Rose Jam lang malakas.
Oh, wait lang, picture. Picture. 1, 2, 3. Di ako kasali. Compress yan. Okay.
Thank you, te. Thank you, te.
Bye-bye. <laughs> Ay, maingay, may pera ah. Sabi niyo chocolate lang. <laughs> Maraming namamasko mga tagalabas. So, kaya may naka-ready ako dito, mga bata. Tapos pag paubos na, ito na lang yung papamigay natin. Siyempre, pag may mga laging bumibili, bibigyan natin ng 20. Nakaipon din ako ng 20 malutong. At may pa-chocolate. Ang dami. <laughs> Ang dami ko inaanak sa labas. Okay lang, Pasko naman, di ba? Pati matatanda na mamasko. <laughs> Siyempre, wala tayong hinihindian ngayon.
Marlboro nga.
Marlboro. Ilan? Isa. Thank you. Okay na? Ay, sa labas na lang. Hello mga ka-super! Madam Santa ST is here! Welcome, welcome mga mama Masko dito sa Rosejam Mini Mart. Talaga naman ang dami nagpapasko. Mga tagalabas, mga taga-barracks, mga nanay, pati mga kapatid, kuya, ate, buong pamilya. Dahil dala yung mga anak, no? So, pupunta sila dito sa Rosejam Mini Mart dahil nga open tayo ngayong araw ng Lunes, December 25. Merry Christmas sa inyong lahat mga ka-super viewers, subscribers. Mabuhay tayong lahat. Sana ay malusog at syempre maganda like me. Charot. So ito na nga ang check ako for today's December 25. Meron ako dito na ihandang isang basket ng mga groceries, no? Pinagawa ko to kay Super A nung isang araw pa. <laughs> Nakalimutan ko nga kanina. Dapat pinagawa ko pala to kasi ang dami na mamasko kasama yung mga nanay. So meron ako dito mga pinarol kay Super A.
Ang ano ko naman ngayon para sa mga bibili, papabunutin ko sila. Tapos kung ano yung mabunot nila, meron tayo dito mga groceries, kung kape, Magic Sarap, mga ganyan. So, sa kanila na. Tapos syempre may cash din, 100, 50, 20, ganon. Ano yan? Masko ulit, Pasko Pasko mga bata. Patingin! Nabili ba yan dito? Hindi. Parang hindi bumibili dito. Halika dito, lapit. Oh, nag-iisa. Yan. Okay. Talagang lahat sila pupunta dito. So, ayun nga ang check ako. So, bubunot sila dito. Pag may makita ko mga nanay o kaya mga talagang bumibili dito sa Rosejam's Minimart, kung ano mabunot nila, mayroon tayo dito pa MP. O, mayroon tayong pakape. O, syempre, may money din. O, kasi gusto nila ngayon pera. <laughs> Mukha silang pera ngayon. Pera o chocolate? Pera. O, mamaya nga, hindi ko pa napapagame yung pera o kahon ko. Baka mamaya, kasi sumasabay sa mamimili. Ang daming bibili. Syempre, wala akong assistant kaya. May Bear Brand din tayo. May Graham. May sabon. Kung ano yung mabunot nila dito. Halimbawa, sample, bubunot tayo. Bubunot tayo ng ano, ganito. Sunsilk. Ayan, yung magiging sa kanila. Yan. Okay, so mamaya natin ito gagawin. Pag may mga ano, mga tagalabas pa yung mga namamasko. Meron pa tayong Volts na headphones. Yan. Mga pakape, cup noodles. Yun. Wait lang. So, ilagay ko lang to dito sa ating counter area. Tapos maglalagay pa tayo dyan mamaya. Pag naubusan na, pag nag-enjoy sila, o di meron, maglalagay ulit tayo, magsusulat-sulat ulit tayo. Ayan. Yung perang pinakamalaki dyan ay 100 pesos. Yan! Lagay ko lang dito. Paubos na yung aking isang basket ng mga pamasko. Sa mga tagalabas lang to, ha. Yan. Kaya pag sabi ko, pag hindi bumibili, dito na lang. Oh. Lagay ko na dito. <laughs> Di ba, ubos yung ating candy. So, happy naman tayo kasi nga nakakapag-share tayo ng blessing. Kahit hindi bumibili sa atin, okay lang yan. Kasi nga, yung Pasko ay pagbibigayan. Sana all, may magbigay din sa akin. Diba? <laughs> Kakaloka yan. So, see you later, alligator. Merry Christmas.